Kumusta mga Kadiskartechicks? Welcome back sa ating YouTube channel, kung saan pinag-uusapan natin ang lahat ng tungkol sa relasyon, love, diskarte sa buhay. Mga Kadiskartechicks, naranasan mo na bang kahapon lang kachat mo buong araw? Sweet pa siya. Tapos ngayon, seen zone ka na lang. Parang nag-iba ang ihip ng hangin, di ba? Huwag ka mag-alala dahil sa video na to, ituturo ko sa'yo ang tatlong diskarte para mapanatili ang respeto mo sa sarili at maibalik ang interes niya nang hindi mo kailangang magmakaawa o maghabol. Pero bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan ang abot ng ating diskarteng usapan. At syempre, huwag mong kalimutang i-like ang video na to, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga love tips natin tuwing may bagong upload. So, ready ka na ba? Tara, simulan na natin. Step one. Gamitin ang salamin tactic. I-reflect mo ang kilos niya. Simple lang to, Kadiskartechicks. Kapag paiba-iba ang ugali ng babae, mainit ngayon, malamig bukas, ang pinakamaling gawin ay habulin mo siya ng todo. Hindi ito teleserye, Kadiskartechicks. Hindi mo kailangang magpaka-Daniel Padilla sa ulan. Kung matagal siyang mag-reply, eh di huwag ka rin agad mag-reply. Kung pa-cold siya, huwag mong salubungin ng sobrang lambing. Hindi para maging petty, kundi uh, para ipakitang may respeto ka sa sarili mong halaga. Bakit mahalaga to? Kasi minsan sinusubukan lang niya kung gaano ka kadependent sa atensyon niya. O baka unti-unti siyang nawawala ng gana at tinitingnan kung worth it ka pang kausapin. Pero kung todo habol ka agad, aba, parang kinukumpirma mo na lang ang duda niya. Ipakita mong marunong kang umatras kapag kinakailangan. Sa halip na maging predictable na lagi kang available, hayaan mong siya ang mag-isip.
Bakit parang hindi na siya gaya ng dati? Kapag natuto kang i-mirror ang kilos niya, mapapaisip siya. At kapag napaisip siya, may chance ka ulit makuha ang atensyon niya. This time, on your terms. Step two, mag-level up physically, mentally, and socially. Tanong ng bayan, bakit nga ba ang ibang babae biglang sweet tapos cold? Anong meron? Isa lang sagot dyan. May tanong siya sa isip niya kung worth it ka pa ba. Pero good news, Kadiskartechicks. Pwede mong baguhin ang takbo ng kwento. Una, ayusin mo ang physical side mo. Kung hindi ka pa nagwo-workout, simulan mo na. Kung palagi ka nag-gym, level up mo pa. Baguhin ang forma, ayusin ang diet, linisin ang skin, ipakitang physically blooming ka. Hindi para ma-impress siya, kundi para bumalik yung kumpiyansa mo sa sarili. Pangalawa, gawing mas exciting ang lifestyle mo. Alalahanin mo yung mga hilig mo na hindi mo na binibigyan ng oras. Mahilig ka ba magmotor, mag-hike, photography? Simulan mo ulit. Mamasyal ka kahit malapit lang, Zambales, Baguio, Tagaytay. Post mo sa social media, pero huwag O A. Just enough para makita niyang masaya ka kahit wala siya. Pangatlo, ayusin mo rin ang social life mo. Kumustahin mo ang mga tropa mong matagal mong hindi nakakasama. Sumama ka sa mga gathering. Kapag nakita niyang maraming tao interesado sa'yo, nagkaka-interest din siya ulit. Human nature yan. Gusto natin yung gusto rin ng iba. Ipakita mong may value ka, hindi lang sa sarili mo, kundi sa ibang tao. Tandaan mo, ikaw ang premyo, hindi siya. Sandali lang mga Kadiskartechicks, bago tayo magpatuloy, nakapag-subscribe ka na ba? Baka naman, i-hit mo ng subscribe button. Ngayon na, as in now na, para mas marami pa tayong madiskarteng pag-uusapan sa susunod. So, step three, pausukin ang kanyang isipan. Gamitin ang curiosity technique. Ngayon, dito tayo sa pinakamasarap na parte.
Paano mo siya mapapaisip ng todo? Simple lang, maging misteryoso ka. Kapag sanay siyang ikaw ang unang nagme-message, tapos bigla kang nawala sa routine, magugulat siya. Magtatanong yan, bakit parang biglang nawala siya? May iba na kaya? Boom! Mission accomplished! Paano mo ito gagawin? Mag-break ka sa usual pattern. Kung dati consistent ka mag-chat tuwing gabi, ngayon random na lang. Maging busy ka minsan. Halimbawa, imbitahin ka niya. Sabihin mong gusto mo pero may prior plans ka na. Hindi para i-snub siya, kundi para ipakitang hindi umiikot ang mundo mo sa kanya. Mag-post ka sa social media ng pamisteryo. Kunwari, nasa bagong lugar ka, pero walang caption. May kasama ka sa picture, pero hindi klaro kung sino. Pabayaan mong imagination niya ang magtrabaho. Diyan siya masusubok. Doon mo siya mauudyok na hanapin ka ulit. Mga kadiskarte chicks, tandaan nyo. Ang babae lalapit sa lalaki may kumpiyansa sa sarili. May direksyon at hindi takot mawalan ng atensyon. Hindi mo kailangang maghabol para mahalin. Minsan, ang pinakamalupit na diskarte ay ang tumigil sa kakahabol at ipakitang masaya ka kahit wala siya. So ayan mga kadiskarte chicks, ang tatlong diskarte para mapanatili ang respeto mo sa sarili at maibalik ang interes niya nang hindi mo kailangan magmakaawa o maghabol. Sana ay may natutunan po kayo sa video natin ngayon. At syempre, shoutout muna sa ating mga masugid na tagapanood na sina Rolly Muyco from Tacurong City, Lance Delgado from Laguna, Daryl Dutz Teriel ng Iloilo City, Jeffrey Ponce, taga Tarlac, Ricky Camacho from Zamboanga City, Jojo Greg ng Valenzuela, Florante Ativo ng Manila, Las Piñas City, Lacson Ramonito, Binangonan Rizal, Maximo Makalinga, San Antonio, Quezon, Rodihon Jimenez ng Antipolo City, Remedios David from Tarlac, Raymond Penaverde, Bernardo Endrina from Bohol, Sadam Shushin Bilag T V ng Quezon, Bukidnon, Randy Fabiliar from Samar, James Rosales ng Alfonso Cavite, Tagaytay, at kay Benjamin Crisostomo, watching from Cameroon, West Africa. Guys, maraming salamat po sa suporta at panonood. At para naman sa mga hindi pa nasa shoutout, gusto mong ma-shoutout sa next video? I-comment lang ang hashtag Kadiskartechicks at sabihin kung anong topic ang gusto mong pag-usapan natin next. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ito. Comment down below kung alin sa mga tips na to ang na-experience mo na. So guys, this is DiskarteChicks, your love mentor, laging nandito para sa mga diskarteng pag-ibig. Kita-kits sa next video. Maraming salamat sa panonood. Ingat kayo palagi. Let's spread love.